13 tauhan ng 3rd Mechanized Infantry Makatarungan Battalion, Armored Division Philippine Army ang matagumpay na nagtapos sa pagsasanay ng NC2 Shield Metal Arc Welding o SMAW sa headquarters nito sa Sitio Pugo, Barangay Burgos, San Jose, Tarlac. Ito ay sa pamamagitan ng Technology Based Mobile Training ng Technical Point Skill Academy o TPSA, Technical Education and Skill Development Authority o TESDA Tarlac. Pinasalamatan ni Lieutenant Colonel Ryan Villar, ang Acting Commanding Officer ng 3rd Mechanized Infantry Battalion, ang pagsisikap at tulong ng TPSA at TESDA Tarlac na mabigyan ng kasanayan sa welding ang mga kasundaluhan. Ayon sa opisyal, magagamit nila ang kasanayang ito hindi lamang sa pagtupad ng kanilang tungkulin at pagtulong sa mga komunidad, kundi sa kanilang pagiging mga produktibong pribadong pamamayan sa panahon ng kanilang pagriretiro. Samantala, sa kanyang mensahe, pinuri ni Emily Tesoro, Director in Charge ng Community Project and Development and Management Unit, TESDA Central Office and Makatarungan Troopers dahil sa kanilang dedikasyon umunlad at kasanayan at serbisyo sa mga mamamayan. Dumalo sa isinagawang closing ceremony sila TPSA President Director Manalo Toledano, TESDA Specialist Irene Toborlupa, SMAW NC2 Instructor Ramil Flores at Makatarungan Troopers.
Ang higit pang pagpapahusay ng kasanayan ng kasundaluhan ng Makatarungan Batalyon, pagsusuporta sa misyon nitong palakasin at patatagin ang kapayapaan, kaligtasan at kaunlaran sa kanilang lugar na nasasakupan. Mula rito sa San Jose, Tarlac, ako si Mark Lulunan, ang inyong kaugnay.